Pumunta siya sa akin. Tumabi po siya sa upuan. Tapos napaganon ba ako? Sabi niya lang po sa akin, pahalik po. Inipuan niya po ako sa hita. Yung konduktor po, nakatingin lang po. Hindi ako bumaba kasi sarado yung pinto. Ako lang po mag-isa. Pumunta na rin po ako sa likod, umiiyak po ako.
Siya under preventive suspension. Nanghihingi po siya ng tawad sa ginawa niya.
May liability po talaga ang ating mga operator. Sa specific na violation na ginawa ng driver, over po sila ng memorandum circular na yun na nagpapataw po ng ah, mataas-taas na penalty po. So kasama po yung konduktor doon sa i-issuehan namin ng show cause order po. Actionan po namin yung pangyayari.
Magharap-harap na po tayo para matapos na po ito. Pananagutan po yung ginawa mo sa akin.
So medyo fresh pa sa inyo yung pangyayari at nakita naman natin, Shari, traumatic talaga kay ma'am. Sa ngayon po, no, kamusta na po kayo?
Ganun pa rin, sir. Wala pa akong tulog hanggang ngayon.
Sa panig po ni Mister Eraño Dumaing, papasukin na po natin sa studio si ah, Mister Eraño ah, Dumaing, ang bus driver po ng ah, Pamana ah, Transport Services. Ayan po si Mister Eraño, um, gumawi po sa ating tanggapan upang ipaliwanag po ang kanyang panig, Attorney J V.
Okay. Magandang hapon po sa inyo, uh, Sir Eraño.
Magandang hapon po.
Na eto po, no, nakita nyo naman po siguro, napanood nyo yung inilapit sa amin nitong si Ma'am Grace Laurista.
Opo. Opo.
Sir, ano pong masasabi nyo doon?
Humihingi po ako ng patawad sa mga nagawa ko po. Pasensya na.
Bakit nagawa mo sa akin yun? Alam mo naman walang pasahero. Di ba, ini, tinataboy kita.
Hindi kasi,
Lum- lumipat na ako sa ibang upuan, lumapit ka pa rin sa akin.
pasensya na po. Na, nadadala lang po ako ng... Pero nung, nung ano po, yung nung sakay kita, na, nakipagkwentuhan ka po sa akin, parang napalagay po ang ano, loob ko. Tapos iningi ko po yung number niya po, binigay niya po sa akin. Ang sabi ko po, anong oras kita pwedeng tawagan? Sabi ko po. Sabi niya kahit anong oras. Sabi ko po, baka magalit yung asawa niyo. Hindi, wala namang pakialam sa akin yung asawa ko. Sabi niya, sabi niya po. Eh kaya,
Wala akong binigay na number sa'yo. Bakit ko ibibigay yung number ko sa'yo?
hindi, ibinalik ko nga po sa kanya.
Wala, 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 kang, wala akong binigay na number sa'yo.
Mer- meron po, meron po.
Huwag mo akong baliktarin dito.
Kaya lang po, humingi na po ako sa inyo ng pasensya sa mga nagawa ko po.
Nung, nung bumaba nga ako sa bus, wala kang pakialam, umarurot ka. Alam mo na may kasalanan ka talaga.
Hindi ma'am, hindi po, hindi po ma'am, hindi po ma'am.
Umiiyak na ako sa umu, umiiyak na ako sa bus sa kakauminto.
Minto, umi...
'Di ba yung driver kinausap ng asawa ko? Pabingi-bingi lang kayo.
Pasensya na po ma'am.
Okay. Ah,
Patawad po.
Bakit nagawa mo sa akin yun?
okay.
Minuto lang tayo nagkakilala.
Pas... Kawawa naman po yung pamilya ko po. Ako na lang, ako, ako na lang po yung inaasahan po.
Pareho lang tayo may pamilya. Ako pumunta ako ng Manila para magtrabaho.
Ma'am Grace.
Hindi para ganunin mo.
Patawad po Ma'am Grace. Parang awa niyo na.
Okay, so
Huwag mo akong baliktarin dito.
Ma'am Grace, parang awa niyo na po.
Minuto lang tayo nagkakilala, ganun ka. O nagawa mo yun sa iba.
Pasensya na po, na, napalagay na po kasi yung...
Siguro yung iba tahimik-tahimik lang sa'yo.
Um, kasi nung ano po, unang punta ko po sa kanya, Hinawakan ko po yung kamay niya tapos nagka, nagka-holding hands po kami.
Walang nangyari ganun. Pag, paghinto lang ng stoplight, doon ka umupo sa akin.
Opo.
Doon ka lang umupo. Iniwanan mo yung driver seat, doon ka umupo. Lumipat pa ako sa kabila. Sumunod ka na naman.
Kaya lang, kaya,
Tumakbo na ako sa likod. Nagchat ako sa asawa ko. Sabi ko, tawagan mo ako, bilis. Pagtawag ng asawa ko, umiiyak na ako. Sabi ng asawa ko, ano ka na dyan, tumalon ka na. Sabi ko, hindi ako tatalon, baka masagasaan pa ako.
wala po.
So ang sinasabi niyo po, kaya po ninyo nagawa yun dahil napanatag po ang loob po ninyo sa kanya.
Opo, opo.
Dahil nung una po, ah, binigay niya pa po yung number sa inyo.
Opo.
May number po kayo niya, sir.
Sinuli ko po sa kanya kasi umiyak ko.
Wala kang binigay sa akin. Babe, ano mo yung papel? Akin na yung number kung mayroon ako.
Ma'am, binigay ko po sa inyo.
Wala kang bini- wala akong binigay.
Sinuli.
Bakit ako magbibigay ng
Ano po
Nag, di ko,
number?
yung, ano po yung naging pag-uusap po ninyo dun, sir?
ano po yung nag, para napalagayan po loob kasi tinanong ko lang po yung pangalan niya. Yung nga, binigyan kami ng grace. Tapos iningi, iningi ko po yung number niya. Yung sinabi ko po kanina, yung ganun po.
Ano pa po yung mga tanong niyo sa kanya, sir? At saka paano po nagsimula yung paglipat niyo po ng pwesto doon? Paano po nagsimula yung ah, usapan po ninyo? Paano po nag-start, sir?
Parang napalagay na po yung loob ko na, na nakausap siya. Ganun po, dahil po nga ini, binigyan niya po sa, iningi ko po yung number niya po.
Hindi, sir. Di ba po nasa driver's seat po kayo?
Kaya, opo, pagkakamali ko po yun.
So, bakit po kayo lumipat sa likod? May...
Gusto ko lang, gusto ko lang pong kausapin siya nung ano.
Sumunod ka pa rin. Lumipat na nga ako. Sumunod ka pa rin. Hindi mo alam na binibidyuhan kita.
Hindi, ma'am.
Tinanong mo ako. Binibidyuhan mo ba ako? Sabi ko, hindi. Hindi mo alam binibidyuhan kita.
Hindi nga, o nga po, kaya patawad na lang po sa mga nagawa ko. Pasensya na po.
Mahirap, mahirap yun sa'yo.
Kawawa naman po yung pamilya ko po.
Mahirap din yun sa akin.
Ito, ah, Sir Eranio, kayo po ba, sir, ay may sariling pamilya rin?
Ako na lang pong pina... Opo.
So kayo po ay kasal, may asawa kayo?
Opo.
May mga anak po ba kayo?
Opo.
Ah, ilan po yung anak nyo, Sir Eranio?
Dalawa po.
May babae ka bang anak?
Dalawang babae po.
Dalawa pang babae yung anak po ninyo.
Opo.
Tapos ang sinasabi nyo sa amin ngayon, parang nakampante yung loob mo na, na ayun, napalapit ka. Yun ba yung sinasabi mo? Ilang, ilang
Opo pa.
Ilang minuto lang yun, sir.
minuto po ba kayo nasa bus?
Ilang minuto lang yun.
Hindi.
Galing ng P T X.
Hanggang Baclaran.
Iwan ko anong loob po. Ilang minuto lang yun. Bakit ganun?
Ma'am, napalagay. Kasi po traffic po dun sa ano po eh. Kaya hindi naman, yung ano po, yung mahaba po yung mga ano, carousel po.
So na- nagkakwentuhan kayo, tapos sa, sa isip mo, pwede nang hipuin si madam.
Opo. Hindi
Ganun po ba?
Ano pala?
naman po, na, nabigla lang po ako.
A- ano yun, nabigla ka na nahipo? Nang hipo, ganun na lang?
Hindi po, kasi nung, nung unang po,
Di ba,
Siya.
patawad na po, ma'am.
di ba tumawag na ako sa asawa ko, umiiyak ako sa likod. Sumunod ka pa rin sa akin. Yung drive, yung konduktor mo, wala rin pakialam. Sabi nga ng asawa ko sa loob, bugbugin na kita doon. Pero hindi, hindi ko po, hindi ko po yun nagawa.
Andito po ba yung mister po ninyo, ma'am?
Ma'am,
Kasi sabi ko, ayaw ko manakit ng tao.
Andito po yung...
May video naman ako eh. Kinakausap kayo ng
patawad po.
Apo.
asawa ko, pabingi-bingi lang kayo.
Sinamahan po kayo ni Sir Randy, no, para safe po kayo makagawi dito ng
Opo, ma'am.
Oo.
Manila.
Sir, a- ano pong reaction ng misis ninyo dito sa nangyaring to?
Ano nagalit po sa akin?
Malamang.
Opo.
Oh, alam ba niya na, it, it, sir, ito po ba eh first time na nagawa ninyo?
First time na po.
Oh, malas mo na record ni ma'am. Kasi sabi niya kanina baka nagawa mo pa pat na nagawa niyo to sa iba, pinili lang nilang manahimik.
Ma'am,
So is, ikaw sir, galit na galit
hindi po, hindi po.
Ang bili, ang bilis talaga ng pangyari.
yung misis mo.
Ma'am, patawad po. Kawawa naman po yung mga anak ko.
Pareho lang tayo, kaya pumunta ako dito ng Manila para magtrabaho.
Ma'am, patawad po, ma'am. Ako na lang po inaasahan ng mga anak ko.
Ako rin, ganun din. Wala rin kaming bahay, kaya magtrabaho sana ako dito.
Ma'am, sige po.
Sinira mo, paano pa ako makapa- makakapasok?
Patawad po, ma'am.
Nanagutan mo yan.
Dulot po ko sa inyo, ma'am.
Ay.
Ma'am, patawad po, ma'am.
Ay, sir. Okay.
Hindi ko yan matanggap. Dahil ilang isang linggo na ako walang tulog. Pagod ako. Pagbabayaran niyo yung pagod ko. Stress na stress na ako sa inyo. Wala, hindi na ako nakalaban ng damit ko. Bumili pa ako ng damit ko para maisuot ko. Tigbe twenty. Sa ginawa niyo.
Ma'am, patawad po, ma'am. Magbabago na po ako.
Pati yung konduktor, hindi ka malang sinaway.
Ma'am, patawad po, ma'am. Masama.
Malapit na nga, di ba? Aminin mo na.
Oh, eh, pero hindi ko inano yan. Ma'am, patawad po, ma'am.
Pasa- sabi mo pa sa akin, pahalik.
Ay, hindi ko, hindi ko po ma...
Ano palagay mo talaga sa akin?
Hindi ko po magagawa po, ma'am.
Pumunta ako dito, papasok na ako nun, sinira mo.
Ma'am, hindi ko po magagawa yun.
Papasok na ako ng trabaho. Kaya nga lumuwas ako dito para magtrabaho, sinira mo. Paano pa ako ngayon makakapasok?
Ma'am, parang awa niyo na.
Alam mo naman na hinatid ako ng asawa ko sa bus. Pag akyat ko, nandun pa yung asawa ko. Nung tumalon nga ako sa bus, hindi ka man lang huminto, di ba?
Hindi po, nung bumaba po kayo, may, naka, hindi naman po pwedeng buksan ng nakatayo.
Sumabay ako sa ba- babae kaya tumalon ako. Bum- ang bilis mo magpatakbo, hindi ka man lang talaga huminto. Hindi mo ako inintuan.
Hindi po, hindi, kasi,
Hindi ka man lang nagsabi, ay hindi pa tong babaan mo Cubao, hindi pa ganito. Alam mo naman na hin- hindi ko alam papuntang Cubao, kaya nga nagtatanong ako sa'yo kung saan ba yung Cubao.
ma'am, kasi po, ma'am, excuse, sabi niyo, sabi ko pa nga po sa inyo, mas maganda po mag-M R T po kayo.
O yun lang yung sabi mo, mag-M R T.
Para hindi po kayo mahirapan maglakad sa main.
Pero hindi ko akalain na pag-stop pala. Tatabi ka sa akin, tsaka hipuan mo ako.
Hindi po.
Ano palagay mo sa akin?
Dinantay ko lang po lang, dinantay ko lang po yung ano, kasi napalagay po ng sarili.
Eto.
Si Mister uh, Bernard Garcia.
Magandang hapon po, no, Sir Bernard. Kayo po yung konduktor ng ng bus nung nangyari po itong insidenteng ito.
Opo, sir.
Sir, nakita nyo ba yung nangyari?
An- Wala po ng...
Yung nilapitan ng driver nyo, itong pasahero natin?
Bukod po doon sa, ano sir, yung lumapit yung driver ko, saka kinuha yung, hinir, hiningi po yung number ng ni Ma'am Grace sa kanya.
Yun lang po ang alam ko po, sir. Wala pong iba.
Hindi nyo nakita na hinahawakan na pala yung hita ng pasahero nyo.
Nung naki, hindi po sir, nung nakita ko po sila, dahil may pasahero po kami isa, kinuha ko po yung ticket, pumunta ko sa likod, tinikita ko po yung pasahero na sumakay. Ngayon po, nung pagkaganon ko, yun, napansin ko lang na maghawak sila ng kamay at mag, magkatabi sa upuan. Yun lang po.
Pa- paano mo yun nasabi nga? Nandun ka pa nga, nakaganon ka pa nga, tapos umupo ka sa driver seat.
Ngayon,
Nasa video, tingnan mo.
hindi po ma'am, ganito po yung sir, oh. Kinuha ko nga yung ano, yung ticket na tinikita ko po yung sumakay na pasahero. Nung pagganon po ako na nasa likod eh, saka ko sila napansin na nakaupo silang dalawa doon sa likod ng driver. Ngayon po, yung sinasabi niyo po sir na, teatro niyo po sir na nakita kong ako, ako umupo ako doon sa upo ng driver. Kasi po, naalala ko po yung accident na nangyari sa amin nung iba kong driver na walang driver, mahina po yung handbrake, umabante, was, wasak po yung windshield namin. Kaya po ako umupo.
So, ang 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 minar- minarapat mo na pumunta ka sa driver's seat para di mangyari yon.
Opo, dahil, opo sir.
Eh, ba't di mo na lang sinabihan yung driver na, uy, bumalik ka dun sa upuan mo?
Di ba?
Trabaho mo yun.
Mamaya mo na po sir eh, nung umabante po yung bus, tumayo na siyang, ano, umupo na siya. Kaya
Hindi, sir, kasi ganito, no? Ang impression sa amin ni Madam, kayo ay nagmaang-maangan na parang di nyo alam na may nangyaring masama.
talagang wala po akong alam sir sa nangyari. Yun lang po yung nakita kong magkatabi sila, magkahawak sila ng kamay. Yun lang po sir.
Huwag ka magsinungaling.
Dahil, ala, ala, oo nga po ma'am, ganito po ma'am.
May video ako nakaganon ka sa may pintuan na.
Alam niyo po ma'am, nung pagka, paggaling po ito ng likod, gumanon ako sa harap doon sa estrebo sir, na hindi na po ako umalis doon. Yun lang po sir. Naka, naka,
Pero aware ka, sir, no? At least, no, ito, nag-usap na rin naman yung driver at itong si Ma'am Grace na meron ngang nangyaring ginawang kalaswaan itong inyong driver. Siyempre, kami po dito, eh, hindi po natin pwedeng palampasin yung mga ganyang klaseng pangyayari, especially na si Ma'am Grace pumunta pa dito para makipagsapalaran, eh ang nangyari pa, ang unang araw, eh pinagsamantalahan pa siya. Hindi naman katanggap-tanggap po yung mga gano'n, no? Ah, kaya nat, na, na, natanong lang din kita, uh, Sir Bernardo, kasi dapat alam po ninyo na obligasyon din natin eh. Legally and morally, obligation natin na kung may nakikita na tayong mali, o kung ano man ang pwede nating maitulong, eh sana ginawa po natin. Nabanggit sa akin kanina, Shari, suspended na itong si uh, Sir Eranio Dumaing. Bukod sa pagdadrive, sir, ano pa pong pangkabuhayan ninyo? Wala na. So habang suspended ka, malamang wala na po kayong kita.
Wala na.
Ilang taon na yung mga anak ninyo?
Mag-i-eleven po tsaka magna nine.
Oh, so malaki pa pala yung gastusin ng mga pangangailangan ng mga anak ninyo. Hindi mo ba naisip nung pangyayaring yon, kailangan kong protektahan itong reputasyon ko, itong trabaho ko. Otherwise, buong pamilya ko yung magsasuffer dito.
Opo. Kaya, kaya lang po talagang nagpagkakamali ko po yun. Sana po patawarin niyo po ako, Ma'am Grace.
Bigyan niyo po akong pagkakataon.
Paano? Ayun, pupunta ako ng Maynila, Maynila. Nangutang pa ako ng pamasahe sa amin para magtrabaho dito. Paano naman yun?
May bisyo po ba kayo?
Wala po, wala po ang bisyo. Hindi nga po nagsisisi po sa mga ginawa kong kasalanan. Sana mapatawad po ako ni Ma'am Grace. Ma'am, patawad po.
Pareho tayo, sir. Kaya pumunta ako dito ng Maynila kasi wala rin kaming bahay. Palipat-lipat kami. Kaya gusto ko sana magtrabaho. E paano ako? Sinira mo yung trabaho ko rin.
Ma'am Grace, sige po.
Ito, ma'am, ah, di ba sabi po ninyo eh, pumunta kayo dito para magtrabaho.
Patawad po, Ma'am Grace.
Ano na po palang nangyari doon? Sa...
Wala, hindi, wala na po. Hindi na po ako tinanggap.
Hindi na natuloy.
Hindi na po.
Ay,
Nangutang pa po ako ng pamasahe.
eh, tingnan niyo pala yung perwisyong nagawa ninyo. Ikaw, na, ka, nawalan ka ng kabuhayan ngayon.
Pasensya na po. Opo.
Paano naman si ma'am? Tingnan mo, kabuhayan na nga lang yung ipinunta niya dito, hindi pa natuloy. So, sir, na- I hope na nakikita mo yung gravity nung nagawa po ninyo. No? Hindi lang sa pamilya ninyo, hindi lang sa'yo personally, yung naging consequence nito.
Opo.
Pero ito, pati kay Ma'am Grace Laurista.
Kaya po nag... Nagmamakaawa po, ma'am. Patawad po.
Pananagutan mo yung ginawa mo sa akin. Dahil, dahil sinira mo rin yung plano ko. Yung plano namin, wala rin kaming bahay, palipat-lipat kami. Kaya nga gusto ko magtrabaho. Sinira mo pa, kaya nagtanong ako sa'yo, kuya, saan ba yung Cubao? Malapit na ba? Malayo pa ba? Iba pala yung nasa isip mo.
Sige po. Ma'am, patawad po, ma'am. Ma'am Grace, patawad po.
Pagbabayaran mo yung ginawa mo. Yung pagod ko, yung puyat ko.
Patawad po, Ma'am Grace.
Alam mo ba, wala na akong maisuot. Ilang, ilang pirasong damit lang.
Ma'am, patawad po.
Bumili ako kanina ng damit tigba twenty para lang masi- maisuot dahil sa ginawa mo.
Kawawa naman po yung mga anak ko. Bigyan niyo po ako ng pagkakataon na magbago po. Gusto ko pa pong mabuhay yung mga anak ko.
Pareho tayo.
Ba- Ma'am, yun na po.
Buti ka nga siguro may bahay kami nga wala eh. Kaya nga pumunta ako ng Maynila para magtrabaho. Para magkabahay kami.
Nangungupahan din po kami, ma'am.
Tapos ganun pa yung ginawa mo sa akin.
Ma'am, sige na po. Ba- Salamat po, ma'am.
Hindi ko matatanggap yung patawad mo, pagbayaran mo yun. Dahil isang linggo na ako pagod na pagod.
Ma'am, baka pwede po. Maawa naman po sa akin.
Pagod na pagod na ako, pagbabayaran nyo yan.
Kami po dito, uh, we can only do as much.
Ma'am Grace, patawad po, Ma'am Grace.
No? Ang desisyon, ang desisyon po ay manggagaling kay Ma'am Grace Laurista.
Kawawa po yung mga anak ko. Ma'am, baka pwede pong patawarin niyo na po ako.
Lahat sinira mo yung plano, ang plano namin mag-asawa. Nagtatanong ako sa'yo kung saan ba yung Cubao, malapit na ba, malayo pa ba, ipa, iba pala yung nasa isip mo.
Hindi po, sinagot ko naman po sa inyo na malayo pa kasi nasa Ortigas pa lang po.
Pagdating pala ng stoplight, iba yung gagawin mo sa akin.
Ma'am, pasensya na po, pasensya na po. Parang awa niyo na po, ma'am. Ma'am, patawad po.
Ma'am, patawad po, ma'am.
Mahirap yan, kuya, tanggapin yung patawad mo.
Eto no, so sa, sa ngayon po eh, hindi pa, it appears to me, Shari, na hindi pa nga handa itong si Ma'am Grace Laurista na patawarin itong si Sir Eranio.
Kasi
Well, hindi po kami mamimilit dito. At the end of the day, it's the decision of the victim, si Ma'am Grace, kung ano po yung option na i-avail niya.
Ma'am, kawawa naman po yung mga anak ko, ma'am. Patawarin niyo po ako.
pareho po tayo, may anak din po ako.
Ma'am, bigyan niyo po ako ng isang pagkakataon.
Mahirap po yan tanggapin.
Babaguhin ko na po lahat ng mga nagawa ko pong pagkakamali. Sana bigyan niyo po ako ng chance ulit.
Nagtatan- nagtatanong ako sa iyo kung saan yung Cubao, malapit na ba, malayo na ba, iba-iba pala yung nasa isip mo. Gagawa-gawa ka pa ng kwento dyan.
Ma'am, patawad po, ma'am.
Alam mo na, alam mo na umiiyak ako sa likod. Sige ka pa rin. Kaya nga ako hindi, kaya nga tinext ko yung asawa ko na tawagan ako, tawagan ako.
Eh, kasi ma'am po, nung umi- umiyak po kayo,
S- Siguro kung hindi kita nabidyohan at nagreklamo ako dito, baliktarin nyo pa ako ng kumpanya nyo.
ti- ti- tinanong ko po sa inyo na,
Ma'am, bu- bukod po no, siyempre dun sa trauma na naidulot sa inyo nitong mga pangyayari ngang ito, a- ano pa po no, yung mga specific po na, na injury or damage na nasuffer po ninyo?
Yung pag naisip po, po yung ginawa niya, masakit po yung ulo.
Ma'am Wilma Dumaing, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din, sir.
Yes, ma'am, si Attorney J V po ito ng A C I S Party List at nabanggit po sa akin na parang meron po kayong gustong sabihin dito sa mister ninyo.
Doon po kay Ma'am, Ma'am Grace po sana.
Ah, kay Ma'am Grace. Sige po. Ah, Ma'am Wilma, ito po, nakikinig po sa inyo si Ma'am Grace Laurista.
Ma'am Grace, sana po patawarin ang asawa ko. Kasi po sila pinanganap buhay. Hindi ko naman po maliliit pa po ang mga anak namin, ma'am. Hindi na nga po sila makapasok sa school po kasi wala na po sila pambaon. Sana po mapatawad niyo po asawa ko. Ma'am, sige na po, Ma'am Grace. Patawarin niyo na po, Ma'am Grace. Sige nang mamakaawa po ako. Ma'am Grace, sige na po, please. Wala na po kasi, wala na po kasi maghanap buhay sa amin. Maliliit pa mga anak namin, ma'am. Sana po mapatawad niyo po asawa ko. Hindi naman niya po intention na bastusin kayo.
Ma'am, sa ngayon po, hindi ko po siya talaga mapapatawad sa ginawa niya sa akin.
Yes,
Pagbabayaran niya yun.
Ma'am, sige na po. Pare-parehas lang din po tayo. Siya din po ay kami din po. Wala na rin po kami makain kasi wala na po din siyang trabaho. Wala naman po tumutulong sa amin kundi siya lang po eh.
Na, mga anak ko po hindi na po makapasok.
Mister Arnel Cesario, ito po yung Operations Manager po ng Pamana Transport Services. Attorney, nasa linya po natin.
Ayan, magandang hapon po, Sir Arnel.
Yes, uh, yes, attorney. Uh, with regards po dito sa pangyayari, uh, unang-una po sa lahat, ano, humihingi po kami ng paumanhin o kapatawaran doon sa nagawa ng aming driver, ano, kay uh, Ma'am Ma'am Kay. Hindi naman po namin ito kontrolado dahil nasa labas po ito ng aming kumpanya. Eh, kung ano man po ang aming maibibigay na, na tulong para kay Ma'am Grace, eh, willing naman po magbigay ang kumpanya para naman po magkaroon ng kaunting tulong. Aha.
Pero masarap lang pakinggan sa amin na ang inyong kumpanya eh magbibigay kahit papaano ng tulong kasi malaki po yung na-suffer.
Aha.
Malaki yung damages na na-cause po dito sa ating pasahero, si Ma'am Grace.
Opo, opo.
And this is to show that you do not tolerate these kinds of actions ng inyong mga empleyado.
Ah, yes, attorney. Uh, definitely po, uh, meron pong kaukulang uh, aksyon ang aming gagawin para sa aming driver.
At sana sir, no, mag-introduce tayo ng bagong mechanism dyan sa inyong mga empleyado para hindi na maulit yung mga ganitong pangyayari. Kung may C C T V siguro sa loob ng bus, or better yet, no, magpa-conduct tayo ng uh, seminar dun sa mga empleyado ninyo na pag may nangyaring ito, nakikita nila na ang isang driver or conductor ay ginagawa ito, eh sana uh, sila mismo sa bus ay gumawa ng aksyon para mapigilan.
Opo. Opo. Tama po kayo. Isasama na po yan sa aming monthly meeting. Uh, rest assured na gagawan po namin ito ng aksyon para hindi na po ito maulit.
Ah, samahan po din namin sa tanggapan po ninyo, no, para ah, maisama din po. At actually, nandito po yung mister po ni Ma'am at ah, para maisama din po yung, ah, kasi nais pong makausap din po ni Ma'am Wilma, yung misis po ni Tatay Eranio, si Ma'am Grace, para makapag-formal na makapag-usap po silang lahat.
Aha. Aha.
At kapag wala naman pong nangyari, pwede naman po tayo makapaghain po ng kaso, ma'am.
Opo, opo.
Ah, Sir Arnel, maraming maraming salamat po at ah, schedule po natin yung ah, pagpunta natin kasama po yung reporter po ni Senator Raffy sa inyong tanggapan. Maraming salamat po, ah, Sir Arnel.
Maraming salamat po sa inyo.
Sana po hindi na rin po ito maulit. Bibigyan naman po namin kayo ng chance na makapag-usap po ni ma'am kasama po ang kanyang mister at gayon din po ang inyong misis para makapag-usap po, sir. Okay, sir. Sa tanggapan na po mismo nila Sir Arnel Cesario ng Pamana Transport po. Okay, salamat po. At kayo din, ma'am, ha? Wala pong problema, ma'am. Kung gusto niyo pong magkaso, karapatan niyo po yun. Ang sa amin, ma'am, kung ah, mag- makapag-usap muna po kayo ng maayos, pag-uusapin po muna namin.
Oh.
Okay po? Sige po. Salamat po, ma'am. At ah, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Okay.
Sala
Thank you.